Pininturahan ko na nga pala itong poste na gagamitin ko para sa solar street light. Tubular yung ginamit ko instead na regular na tubo na pang poste para makatipid kasi dalawa yung ginawa kong solar street light dito sa bahay. Nagpatulong nga din ako sa pinsan ko para pinturahan itong solar street light na to. At hindi ko lang alam kung safe ba o tatagal ba to kasi inalambre ko lang yung solar street light mismo sa poste. Meron akong existing na solar street light dito sa pwesto na paglalagyan ko nito. Pero kasi maliit lang siya at halos hindi maliwanag yung ilaw. Kaya nilagyan ko ulit siya ng panibago. Mahirap kasi paggabi, hindi masyadong kita yung daan at hindi masyado pansinin yung unang ilaw na nilagay ko dito. For only 1,700 sa bawat isa na to ay sulit na sulit naman at sana ay tatagal din. Yung una kong solar street light na maliit ay tumagal din naman kasi nilagay ko to mga 2 years ago at hanggang ngayon ay okay pa naman. Magastos din kasi pag kuryente yung ginamit namin kasi kailangan na may ilaw dito sa buong magdamag. Itong binili kong solar street light ay 12 hours naman ito yung itatagal niya na maliwanag. At ayan na nga, tinulungan ako ng pinsan ko na itayo na itong solar street light na to. Pero yung mali ko lang kasi sinemento ko yung pinaghukayan, yung ipaglibingan ng base niya.
Yun lang, pag nagka-aberya, kailangan talagang hukayin ng husto ang base nito.
Kung kunyari masira yung street light o hindi nagagana o kung ano man yung problema, mahirapan kami na kunin to kasi malalim-lalim rin yung pagkahukay ko. Pero hopefully, sana lang na tatagal din naman ito kahit papano. At ayan na nga, maliwanag din naman siya at halos kitang-kita talaga yung mga taong dumadaan dito. At kahit nasa malayo, makikita na may ilaw dito. At ito naman yung isang solar street light na nilagay ko dito malapit sa may poso namin. Sakop din ito ng harap namin na ginagawa naming dining area. Kaya kahit na mag-brown out ay tuloy pa rin na may ilaw.